Ang hotel diorama na ito para sa Kuya Eds Spring Resort Diorama ay binubuo ng tatlong palapag. At ito nga, kung mapapansin natin, siya ay isang detachable diorama. Anim na materials lang ang ginamit ko sa paggagawa ng diorama na ito. Ang mga ito ay ang mga sumusunod: karton, canister, face shield, rubber, kawad at ang buhangin. Dalawang klaseng pandikit din lang ang ginamit ko dito, glue liquid at rugby. Sa video na ito ay hindi pa talaga siya tapos, hindi pa nalalagyan ng ginupit na canister ang pinaka-terrace nito. Ang isa naman na yan ay pinaka-elevator ng hotel. 80% sa kabuuan ng lahat ng yan ay i-cover ng buhangin. Kung papaano ko lagyan ng ginupit na canister ang terrace nito para magmistulang bubog at kung paano ko siya lagyan ng buhangin or budbudan ng buhangin ay mapapanood ninyo sa aking next video. Ito ay ikatlong bahagi pa lamang sa kabuuan ng aking ginagawang resorts diorama. Napakasimple lang gawin ng diorama na ito. Napakasimple din lang ng mga materials. Kailangan lang talaga nating maging resourceful. Ito po si Kuya Eds na muling nagsasabing anumang bagay sa paligid natin, basura man ito sa ating paningin, ito'y bahagi ng ating sining. Gamitin lang ang pagiging malikhain. Maraming maraming salamat pong muli sa inyong panonood. Please like and share, follow me and subscribe.